Sa antas ng kabuhayan
Ah, good morning po mga kabikers. Napadaan na naman ako dito sa bilihan ng lansones dito sa Bebris.
ng mga mahihirap.
Kaya kaya ate, piliin mo lang pa natin ha. Di ba pwedeng singkwenta na lang ang kilo niyan?
Para sa mga dakilang layunin
Lugi ba, lugi?
sa lipunan.
Okay.
Hindi ako magiging bahagi
Matamis ba yan? Matamis?
at isisiwalat ko
Saan ba lang galing yan? Davao pa?
anumang katiwalian
Napakalayo.
na makakaabot sa aking kaalaman sa lahat ng panahon.
Hmm. Wala bang kulang yan?
Wala po.
Ah, taga saan kayo?
Aking pagsisikapan
Asawa ko si ano.
Asawa mo siya? Oh, dalawa kayo.
kung sa ng
Yun, yung nag-aatinda ng gulay. Ah. Uh, nak nak nakita, napanood mo yung vlog ko sa kanya. Oh, ako yun.
ay para sa ating dakilang lumikha at sa ating bayan.
Ayan po, oh. Mag-asawa pala sila na nag-atinda rito.
Ng Panginoon.
Masisipag. Ilan anak nyo?
Wala pa po.
Oh, wala pa. Bago pa lang. Opo. Ay, isang libo yung pera ko na rito eh. Okay lang naman.
Okay lang po.
<coughs> Ayan po yan.
Ah, magandang umaga po.
Dito po yan sa Bebris.
Ah, bago ko po makalimutan, meron pa isang mahalaga na kailangan kong ma- sa araw na ito.
Ah, nadaan ako dito, nabili ako sa kanya ng gulay. Ng kwan, lanso, prutas o kaya gulay.
Ah, mamaya po, ah, inaanyayahan po namin kayong manatili sa ating lobby sa araw na ito kasi meron po tayong discussion tungkol sa pagpa- pagpapatitulo ng lupa.
May gulay din, oh. Yan, bili na kuya. Matamis daw. <laughs> Yan, lansones, lansones.
Doon po sa mga interesado.
Ako nang magbibinta rito. Wala kayo.
Ah, narito po ang mga kinatawan ng Residential Law.
Yan, pili lang po, pili. Pili lang kayo.
Ah, narito po ang ah, Local Land Titling Management Office sa pangunguna po ni Sir Mar Nevado.
Ilang kilo, te? Isa lang. Ayan.
Nasaan po si Sir Mar? Sir Mar?
Alam mo, bumili lang ako.
Sir Mar Nevado.
Nagdatingan na ang mga customer mo.
Palakpakan po natin si Sir Mar. Maraming maraming salamat, sir, sa opportunity na ibinibigay niyo sa Barangay San Miguel.
Kailangan niya na. Dito ako hanggang mamaya. Ubos yan.
Ah, para po sa karagdagang pasasalamat ay inaanyayahan ko po si Kagawad Boying.
Sa mga viewers ko, pumunta lang po kayo dito sa Bebris. Makakabili kayo ng mga murang prutas. Lansones.
Isang magandang umaga po sa inyo lahat.
<laughs>
Sa lahat po ng departamento na nasa barangay, magandang magandang umaga po.
Okay? Pangalan? Bilangan mo. Hindi ko, hindi ko pa nabilang eh.
Pinarara,
Pa, ito na.
Ano pangalan mo?
pinararating lang po ni Kapitan ang
Rose po.
Rose, yan. Mag-asawa po sila.
taus-puso niyang pasasalamat sa inyong lahat.
Yan, nabilang ko ng gulay. Taga Bangbang, Bangbang.
Doon po sa umattend ng
Nine.
Sa, sa Bangbang kayo. Okay na?
ating clearing operation sa I C C.
Okay.
Maraming maraming salamat po.
Oh, bili na po kayo ng lansones.
Palakpakan niyo po ang inyong mga sarili.
Sanay, sanay, sanay kaya ako magbinta, magtinda.
Alam niyo, sa totoo lang ho, sa buong Taguig, sa ginawa natin noong Sabado, tayo po ang may pinakamaraming attendance at masyadong appreciated ng City Hall at ng I C C. Palakpakan niyo po sarili niyo. Dito po sila nakakita ng sobrang Dami na sumama doon sa ating clean up drive.
Okay lang po. At uuwi na. O, batiin mo naman yung mga suki mo.
At ito po ay talagang ipinagpapasalamat ni Kapitan mula sa kanyang puso.
Nakabarya pa, nakasukli pa.
Maraming maraming salamat
Salamat po.
Oh, shoutout mo yung mga tropa mo ba?
po daw. Asahan niyo po daw, maligaya ang Pasko natin.
Sige, pa, sino ang gusto bumili ng lansones sa gulay?
Palakpakan niyo.
Sabi po.
Nandito lang sa Bebris,
Kami
Okay, yan.
San Miguel.
po, sa darating na kapistahan,
Okay. Okay, salamat kuya ha.
Yeah.
Okay.
ito po ay